Welcome to Melo's Vlog. Mga boss, uh, meron po tayong ise-set up na busina po dito mga boss. Uh, so bali, uh, nilagay ko na po mga boss dito sa kanyang harapan. Ayan po mga boss, ito po. So bali, ise-set up na lang po natin itong wirings po niya mga boss. So bali, gagamit po tayo ng uh, relay po mga boss. Ito po. Ito po yung relay na ginamit po natin. Ang ginamit po nating relay is uh, power relay. Ayan po. Pero maganda rin po ito mga boss. Ayan po. Ayan po mga boss. Ang brand po is Circuit Power Relay. Ayan po mga boss. So bali, gagamit din po tayo ng uh, domino switch po mga boss. Ito po. So bali, nilagay ko na rin po itong domino switch po niya mga boss. Ito po. So kahit papaganahin po natin yung urig na busina po niya is gagana. At saka, at saka itong nilagay po natin na uh, busina po mga boss. So bali, sinet up ko na po itong wirings po niya. Ayan po mga boss. Ang, ang, ang ating pag-wirings po mga boss is yung trigger po natin is uh, eighty-six at saka eighty-five. Yun po yung trigger natin papunta sa relay. Ayan po. Yung positive natin is kulay green. Ayan po mga boss, yung kulay green papuntang battery po ito. Number thirty po ito mga boss. At saka yung eighty-seven natin mga boss, eh, ayun po yung output ng ating relay. Ayan po mga boss. Yung output ng ating relay is papunta naman dun sa terminal ng uh, busina po natin. At sa isang terminal ng busina po natin is direct po sa kanyang body ground o kaya sa negative position ng ating battery. Ayan po mga boss. So bali, tetesting na lang po natin ito kasi nga po is natapos ko na pong winiringan. Ayan po mga boss. So ang una po nating tetestingin ay yung uh, stock po niya na busina. Ayan po mga boss. So bali yung stock na busina is uh, tetestingin po natin. Ito po yung stock na busina. Ay, yun no. <laughs> Ito po yung stock po mga boss. Ayan po. Yan po yung stock. Ito po yung uh, pangalawang busina po niya mga boss, yung P I A po. Ayan po. So okay na po itong winiringan po natin, kaya goods po itong ginawa po natin mga boss. Kung gusto po niyo mga boss is magpalagay po ng mga busina o kaya magpa-wirings po, uh, puntahan nyo lamang po dito sa Forex PowerTech Enterprises located at San Fermin, Cauayan City. Ayan po mga boss. O kaya hanapin po lamang si Ate Bing dun po sa Dalupang Street, Cauayan City. Ayan po. So hanggang dito muna itong video po natin mga boss. So salamat and God bless po sa ating lahat.